Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos nang sa ganon madagdagan ang ating karunungan, kaalaman at pangunawa sa banal na kasulatan. At magpatuloy na po tayo sa ating pag-aaral. At ito po yung ating title ngayon, Bakit si Kristo nagpabautismo sa tubig? Ito yung tanong, ano? Kayo ba nag-iisip? Sabi natin kapag nagpabautismo sa tubig, di ba't nagsisisi sa kanyang kasalanan? Yung mababautismuhan po sa tubig daw para hindi maparusahan at maligtas. Eh si Kristo magliligtas. Tapos bakit siya nagpabautismo? Makasalanan ba siya? Kasi po sinasabi sa kasulatan ay tanda ng pagsisisi ang kahulugan ng bautismo. O si Kristo po ba nagkasala para magsisi sa kanyang mga kasalanan? O, dapat natin munang malaman ang mga bagay nito. No? Kasi po iyan ay tanong ng isa po natin mga taga-subaybay. Puntahan natin. Mula po ito kay Edward Maravilla. Ito po ang kanyang katanungan, ano, at bibigyan po natin ng linaw. Kaya kaibigan, na kung saan ay maintindihan natin, eh bakit nga ba magpapabautismo si Kristo kung ang bautismo ay tanda ng pagsisisi sa kanilang mga kasalanan? So ibig sabihin ba may kasalanan si Kristo para magsisi sa kanyang kasalanan? Uunawain po natin ang mga bagay niyan sa pamagitan ng kasulatan. Kaya stay tuned ka lang para maintindihan mo ang sinasabi ng kasulatan. Ganito ho muna para maintindihan natin. Di ba't nagbabautismo si Juan Bautista? So puntahan muna natin ang talatang ito na magbibigay sa atin ng pangunawa. Puntahan muna natin itong sulat ni Mateo sa 3:5. Sabi po dito, nagpunta sa kanya ang maraming tao galing sa Jerusalem, sa mga bayan ng Judea at sa mga bayan na malapit sa ilog ng Jordan. Tuloy po natin ang pagbabasa. Ipinagtapat nila ang kanilang mga kasalanan at binautismuhan sila ni Juan sa ilog ng Jordan. So ibig sabihin po pala, ipagtatapat yung kanilang kasalanan. Di ba? At babautismuhan sila ni Juan. Eh ngayon, nung nagpabautismo ba si Juan, ay nagpabautismo si Kristo kay Juan, ibig sabihin ba, meron bang kasalanan si Jesus? Eh ito po ang tanong po ninyo, di ba? Bakit nagpabautismo si Kristo? At yan ang ating alamin. Basta ang alam natin, ang kahulugan ng bautismo ay pagsisisi. Base dito sa 3:11, ano, puntahan natin ito. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi. O yan muna ang ating alamin, ano? Eh bakit nga po si Kristo nagpabautismo? Para siya magsisi ba? Kasi sana sabi dito sa 3:8, para maintindihan natin, kung tunay na nagsisisi kayo sa inyong mga kasalanan, Patunayan ninyo ito sa inyong mga gawa. Eh kaya nga, bakit nga ba nagpabautismo si Kristo? Pinapatunayan ba niya sa kanyang gawa na siya nagsisisi? Siya ba'y may kasalanan? Di ba? Common sense. Eh bakit nga nagpabautismo si Kristo? Eh hindi man para sa kanya yan. Eh yun nga, nagtuturo, di ba? Napakinggan natin kahapon na kung saan may mga mangangaral na tutularan daw si Kristo. Eh paano natin tutularan si Kristo? Ang napag-aralan natin, ang ating tutularan yung pamumuhay ni Kristo. Anyway, so ipagpatuloy pa natin ang sagot dito sa inyo pong mga katanungan, kaibigang Edward. Ganito po yan para maintindihan natin. Dahil yan ay pamaraan ng mga Israelita. Sa kanilang palatuntunan, may talagang bautismo sa kautusan. Kaya po yan ay sinunod ni Jesus. Nagpasakop po siya sa ilalim ng kautusan. Bakit po? Kasi nga po, sabi ng ating Panginoon Kristo, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan, upang tuparin. O ngayon, ating puntahan. Ito po ang talata na mababasa po natin sa mga sulat ni Mateo 5:17. Huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises. Ibig sabihin pala yung pagbabautismo ngayon ay sa kautusan ni Moises. O, di ba? At ang isinulat ng mga propeta, naparito ako upang tuparin ang mga ito. So malinaw, tutuparin niya. Kaya nung dumating dito si Kristo, iyan po yun, nasa ilalim siya ng kautusan, kaya tinutupad po niya yan. Ipapaliwanag po ito sa atin ni Apostol Pablo. So puntahan natin dito sa Galatia 4:1. Ito ang sinasabi. Ngunit sinasabi ko na samantalang ang tagapagmana ay bata, ay walang pagkakaibang anuman sa alipin bagamat siya'y Panginoon ng lahat. Basahin natin sa ibang salin. Ito ang ibig kong sabihin. Habang bata pa ang tagapagmana, si Kristo po yung magbibigyan po ng authority. Sa kanya ibibigay yung kapamahalaan kapag nasettle na po at natapos na yung gawain sa lumang tipan. Kaya nagkakaroon ng bagong tipan, si Kristo po yung sinasabi ditong tagapagmana. Siya naman po ang binigyan ng kapamahalaan sa bagong tipan. O, intindihin natin ito para maintindihan nyo na kung saan dito sa mga nagtatanong, eh bakit nagpabautismo si Kristo? Siya ba'y may kasalanan? Ito po, para maintindihan natin. So balikan natin ang talatang ito. So itutuloy po natin sa verse 2. Sabi po dito, itinatagubilin siya sa mga taong nag-aalaga sa kanya at namamahala ng mga ari-arian niya hanggang sa araw na itinakda ng kanyang ama.
Yung pala yun ibig sabihin, mayroong takdang panahon ang pamumuno ni Kristo. Siya po ang mamamahala. Kaya nagkaroon po ng bagong tipanan ng Diyos. Hindi lang po sa mga Hudyo, maging sa mga hindi Hudyo. Kung ikay magpapasakop kay Kristo, ibig sabihin nasa bagong tipan ka na. Ano yung pamamaraan ng bagong tipan? Kaya dito, inaalam muna natin yung sitwasyon ni Kristo, bakit siya nagpabautismo? Kasi nga, yan ang ibig sabihin na tuparin niya yung nasasaad sa kautusan ni Moises. Ituloy natin sa verse 3. Sinasabi po dito, ganun din naman ang kalagayan natin bago dumating si Kristo. Ibig sabihin, kalagayan, pinapakita dito yung ano yung kalagayan ng mga Israelita. Eh kasi nga, nasa ilalim siya ng kautusan yung mga Israelita. Kaya sinasabi ni Pablo, ganun din naman ang kalagayan natin. O natin, sinasama niya ang kanyang sarili. Ang kausap niya dito, yung mga tumutupad ng kautusan ni Moises. Tuloy, sabi pa dito, inalipin tayo ng mga panuntunan ng mundong ito. O, di ba? Eh pati ho ang mga hindi Hudyo, naaalipin din ang panuntunan ng kanilang mga Diyos-Diyusan. Eh ganun din po yung mga Hudyo, naaalipin ng palatuntunan ni Moises. So sakop na tayo po lahat pala eh. Mahudyo ka man, mahindi Hudyo, dahil may kanya-kanya kayong palatuntunan. O, di ba? O, ngayon, sa palatuntunan ni Kristo, doon naman tayo magpapasakop. O, tuloy natin sa verse 4. Ito po, para maging malinaw sa lahat. Ngunit nang dumating na ang takdang panahon, yan, dumating na ang takdang panahon ni Kristo. Sabi dito, isinugo ng Diyos ang kanyang anak sa mundo. Ipinanganak siya ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan. Ibig sabihin po pala, dahil sa inyong itinatanong, bakit nagpabautismo si Kristo? Dahil nasa ilalim siya ng kautusan, kaya kailangan niyang magpasakop. Malinaw po ba? Eh ngayon, ikaw ba nasa ilalim ng kautusan ni Moses kung ikaw ay hindi Hudyo? Kung hindi ka Hudyo, hindi ka sakop diyan. Meron kang ibang palatuntunan na iyong ginagawa. Saan ka sakop? Ay kung ano yung ginagawa ng mundong wala namang pagkakilala sa Diyos, ay di doon ka rin nasasakop. So kailangan palayain ka rin doon at magpasakop ngayon kay Kristo. Tuloy natin. Kaya nga sabi dito, para palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan, eh di lalong-lalo na yung mga nasa panahon ni Moises. Nasa ilalim sila ng kautusan. Kaya po si Kristo ay nagkaroon po ng tawag dito, pagpapasakop. Kaya sinasabi po dito, para palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan, nang sa ganon ay maging anak tayo ng Diyos. O, di ba? Eh kung ikay wala naman sa ilalim ng kautusan, nasa ilalim ka lang naman ng mga mundong kung ano yung pamamaraan, hindi sa pamamaraan ni Kristo, naaalipin ka rin doon, ikaw ay palalayain ni Kristo. Hudyo ka man o hindi Hudyo. Malinaw po ba?
Yan ang dapat nating malaman. Kaya kaibigan, Edward, na kung saan bakit nagpabautismo si Kristo? Kasi nga, ang pagpabautismo ay tanda ng pagsisisi. Pero si Kristo, dahil nagpabautismo, anong purpose din noon? Hindi naman siya makasalanan. Kasi ipapaliwanag din ito sa atin ni Apostol Pablo dito sa, basahin natin itong, sa 2 Korinto 5:21. Sabi po dito, yung hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo maging sa kanya'y katuwiran ng Diyos. O malinaw po, kahit pala si Kristo walang kasalanan, inaring siyang may kasalanan. Bakit? Kasi yun ang kalooban ng Ama, na maligtas ka, maligtas ako. Kaya pala nagpabautismo siya. E ba, ibig sabihin, pag nagpabautismo si Kristo, magpapabautismo ka rin. Eh wala ka nga nasa ilalim ng kautusan ni Moses, bakit mo yan gagawin? Bagamat ang mga hindi Israelita o hindi Hudyo, wala naman sila sa ganyang kaparaanan na kung saan ay nagkakaroon sila ng palatuntunan na naghuhugas o nagbabautismo. Wala po. Sa Israel lang yun. Kaya dapat din tayo mapalaya kung ano yung naaalipin. Saan ka ba naaalipin? Sa kasalanan. So di ang kapalalayain ni Kristo. Yun ang babayaran ni Kristo sa iyong mga kasalanan ginagawa. Doon ka naligtas. Doon ka nahango sa kasalanan, sa pagkaalipin kay Satanas. O alamin natin, paano ba tayo naalipin? Sabi po dito sa Efeso, no, para maging malinaw sa lahat, chapter 2, verse 1, sinasabi dito, bantahan natin ito. At kayo'y binuhay niya nang kayo'y mga patay dahil sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan yan. Bakit ka binuhay? Hinango. Hinango ka doon sa pagsalangsang mo. Ano yung pagsalangsang mo? Yung mga ginagawa mong masama at mga kasalanan. Tuloy. Na inyong nilakaran nung una. O yan. Kung diyan ka lumalakad, diyan ka hinango. Halimbawa, sugalaro ka, adik ka, o di ba? Lasenggo ka, o et cetera. Lahat ng kasalanan na ginagawa mo, hinango ka doon. Di ba? Bakit ka naroon? Kasi nga, merong pinaghaharian ka ni Satanas. Ang sabi po dito, tuloy natin, ayon sa Pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng Espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway, palitan ng salin para maintindihan. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Kung ikaw pala'y namumuhay dito sa mundong ito, anong ginagawa? Yan, pagnanakaw, paglalasing, kung ano mang kasamaan. Ibig sabihin, nasasakop ka ni Satanas.
Kaya sabi po dito, sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas, ang hari ng mga espiritong naghahari sa mundo. At siya rin ang espiritong kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Kaya kung hindi ka pa sumusunod sa Diyos, ang sinusunod mo si Satanas. Siya pa naghahari sa buhay mo. Kaya ngayon, dapat mong malaman diyan ka iniligtas nung ikaw ay sumampalataya kay Kristo. Eh ngayong sumampalataya ka na, sinasabi mo dito, para hindi ka makasama sa paghatol ng Diyos, dati namuhay din tayong katulad nila. Namuhay tayo ayon sa pagnanasa ng laman, sinusunod natin ang masamang hilig ng katawan at pag-iisip. Sa kalagayan nating iyon, kasama rin sana nila tayo na nararapat parusahan ng Diyos. O di ba? Eh kung ikay nasa panig pa ni Satanas, si Satanas talagang parurusahan yan eh, sa takdang panahon. Eh makakasama ka pala kung ikay nasa kanya pa. Eh kung wala ka na, alam mong ang parusa ng Diyos sa mga masasama, katulad ni Satanas, parurusahan yan. Eh kung sumusunod ka pa rin sa gawang masama at paggawa ng kasalanan, kasama ka sa parusa ng Diyos. So malinaw ba sa iyo na kailangan mong malaman itong mga bagay na ito na sinasabi mo, bakit nagpabautismo si Kristo sa tubig? Ay may nagturo sa inyo. Eh dapat gayahin natin siya. O, di ba? O, pakinggan nyo ito para malaman mo.
Bago natin sagutin ang katanungan kung kailangan pa ba ng bautismo sa tubig para maligtas ang isang tao, tignan muna natin at alamin kung ano nga ba yung bautismo sa tubig o yung tinatawag natin na water baptism. So ngayon, bakit nga ba kailangan bautismuhan yung tao sa tubig? Ano yung dahilan nito? So una po mga kapatid, upang gayahin natin yung Panginoong Kristo. Kung siya nagpabautismo, dapat tayo rin po bilang mga tagasunod niya, dapat magpabautismo rin po tayo sa tubig tulad ng ginawa niya.
O, ganun ba, kaibigan? Kung ano daw ginawa ni Kristo, dapat din daw tayo magpabautismo. Hindi po ganun, mga kapatid. Kasi nga po, ginawa lang yon dahil nga nasa ilalim siya ng kautusan. Eh, tanungin kita, nasa ilalim ka ba ng kautusan ni Moises para gawin mo yung mga bagay na yon? Kaya nga, sinasabi po dito sa kasulatan para maintindihan natin, no? Balikan nga natin yung 2 Korinto 5:21. Ang sinasabi diyan, sabi, yaong hindi nakakilala ng kasalanan sa kanyang inaring may sala dahil sa atin. Yung pala ang purpose noon. Eh, ba't mo gagayahin? Eh, si Kristo nga walang kasalanan. Bakit nagpabautismo? Kasi nasa ilalim siya ng kautusan base po dito sa ating binasa. Yan o, nasa ilalim siya ng kautusan. Kaya tinupad niya yung mga bagay kasi hindi siya naparito upang sirain ang kautusan. Di ba't ito po ang nakasulat? Huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises. Kaya nga hindi niya pinawalang saysay, eh tutuparin nga niya yun.
Kasi nga po, dadating ang panahon na siya naman ang magkakaroon po ng kapamahalaan sa bagong tipan. O puntahan natin para maging malinaw. Sabi po ng Mateo chapter 28 verse 16. O, di ba? Ito para makita natin. Pumunta ang 11 tagasunod ni Jesus sa Galilea, doon sa isang bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, sumamba sila sa kanya, kahit na ang ilan ay nagdududa. Sabi sa 18, lumapit sa kanila si Jesus at sinabi, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. O yun po. After nagkaroon po ng pagkabuhay na muli, naibigay na po sa kanya ang pamamahala. Eh ngayon, kung sabihin mo dito sa 19, kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at tawagin silang mga tagasunod ko. So, yung 11 lang ang tinuruan na magbautismo. Saan? Eh wala naman po. Ang ibabautismo, ano yon? Yung aral na mula sa Ama na ibinigay ng anak at siyempre ang anak naman bumalik na sa langit. Ipinagkaloob yung Banal na Espiritu para ipagpatuloy yung aral at turo. Iyan ang dapat niyong malaman. Kaya sa verse 20, turuan niyo sila. Paano nila tuturuan sila? Eh, nasaan yung aral? Ang Banal na Espiritu ang maggagabay sa kanila. Di ba't ang pangako nga sa mga Hudyo o dito sa mga apostol, huwag kayong aalis sa Jerusalem hanggat hindi pa dumadating ang ipinangako ng Ama. O, puntahan natin yun para maging malinaw. Dapat yung maintindihan itong Mateo 28, 19 to 20. O, puntahan natin yun ha, para maging malinaw sa lahat. Basahin natin ito. Dito po sa mga Gawa 1:4, isang araw noon habang kumakain sila kasama ni Jesus, sinabi niya, huwag muna kayong umalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo ang banal na Espiritu na ipinangako ng Dios Ama. Sinabi ko na ito noon sa inyo. O yan. E di ba't malinaw? Yan ibig sabihin po diyan. Hindi po bautismo sa tubig ang ituturo ng mga apostol, kundi yung pagsama ng Banal na Espiritu sa kanila para mangaral ng Ebanghelyo. Naturuan na magsisi ang mga tao, ang mga lahing Israel. O sasabihin ng iba, di ba't nagturo din sila sa mga hindi Hudyo? Kaya nga ipinakita na kung saan hindi nagtatangi ang Diyos sa mga tao para maligtas. Pero may tinawag po ang Diyos o si Kristo para mangaral naman sa mga hindi Hudyo. So yan po, no? Inilinaw ko lang po sa ating mga taga-subaybay na kung saan yung pagbabautismo ni Jesus ay Sa tubig ay para lang pa sa mga pagsunod doon sa ilalim ng kautusan. Yun po ang ibig sabihin doon sa sinasabi niya na parito ako, hindi para sirain ang kautusan upang tuparin. So yun po kung bakit siya nagpabautismo. Pero kung siya ang magbabautismo naman, eh di ba? Hindi naman sa paraan ng tubig. Kung babalikan natin yung 3:11, puntahan natin. Kaya sinasabi dito ni Juan Bautista, binabautismo ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi, ngunit may isang darating na kasunod ko, mas makapangyarihan siya kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat-dapat na maging alipin niya, babautismuhan niya kayo sa Banal na Espiritu at sa apoy. Yun ang kanyang tungkulin naman, magbautismo sa Espiritu Santo at sa apoy. Yan ang dapat mong malaman, kaibigan. Hindi po para magbautismo rin siya sa tubig. Ang ibabautismo sa mga taong sasampalataya at susunod kay Kristo, matanggap mo yung kaligtasan. Yun po ang dapat nating malaman. Yung bautismo sa apoy na kung saan ay parurusahan ka kung hindi ka susunod sa kanyang mga aral at turo. Okay na po ba yun? Sana naget mo. Please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, pagpalain po tayo. Amen.